Magandang tanghali sa ating lahat, mga solid kasikap. Mayroon po tayong every week raffle. Allowed lang po ito sa lahat ng ating mga subscriber and followers. Kailangan nyo lang pong mag-comment sa ating video na ito para po makita natin ang inyong mga pangalan at malagay po. Katulad po ni Kitwin Vlogs. Ito po, ilalagay po natin to sa Tambiolo. Kay Maria LC Bakatan. Maria LC Bakatan. Ito po yung mga pangalan ng kanilang YouTube channel. Pangalan po ng kanilang YouTube ito. Rosel de Lima, tulad po nito. Lahat po ng mga gustong sumali, kailangan nyo lang po mag-subscribe at saka mag-comment para po makita natin ang inyong mga pangalan doon. Automatic po ito. Every week natin gagawin po ito sa ating, marami pong ating mga papremyo. Baka po minsan sa isang linggo, tatlong beses tayo magbola. Sa mga gusto pong sumali, mag-comment lang po kayo. Mag-comment lang po kayo at saka mag-subscribe. Sa mga naka-comment po ngayon, sa susunod na linggo, pwede na po kayo hindi mag-comment kasi automatic po yung mga pangalan nyo ay nakalagay na doon. Hindi na po ito natin aalisin. Lahat po ng subscriber natin, sa mga nakasali ngayon o nag-comment ngayon, sa susunod na linggo, automatic po nandoon na po sila. Kahit hindi na sila mag-comment. Yung mga bagong gustong sumali, yung mga bago lang na gustong sumali po ay sila po ang dapat mag-comment para po yung pangalan nila ay makita natin. Kasi hindi po kasi nakikita ang mga pangalan nyo pag hindi po kayo nag-comment. Yun lang po. Ano nga, sa ano?
Mate, mate.
Kuy, ayaw ka ni. Dito na, dito. Ano nga sa... Wala, mga pulis na. Kasi. Ito na. Parayaw. Ito na yung cellphone kani, lalabog tayo yung cellphone. Waray na ito, waray na.
Ayan, no.
Rayo tiya. Pwede anay kadi. Kay idip ko. Anay, mauro pa ako.
Ano pasaway, Eng? Ano pasaway, Eng?
Ano sa?
Anay.
Comment lang po kayo para po kayo ay makasali sa ating everyday raffle. Maraming salamat po, mga solid kasikap.